Magpicture sa'yo.
Sabihin mo nga, geng-geng.
Geng, geng! Geng, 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 geng.
Oh, next, next.
Okay na?
Thank you po.
Huwag kang magsasawa, idol, ha.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Hindi talaga ako magsasawa magtinda ng pares.
Sinusuportahan ka namin dahil sa nakaraan mo. Ito yung sarap.
Okay, thank you.
Fighter ako, hindi ako magsasawa.
Doon ako.
Wala akong pakialam sa mga bashers.
Thank you po. Oh, pareho tayo.
Basta ang alam ko, nagtitinda ako ng pares.
Bagay, bagay.
Uy, bagay kayo ah.
Siyempre.
Hala, bagay daw tayo. Wait lang.
Wala akong masawa.
Dito ka, lapit ka dito.
Ay, video ko nga, video ko.
Nakalive ako eh.
Ay.
Ay, wow, naka-live siya.
Ayan, kayo ang lumapit ha.
Ay, wow.
Ilocos from Ilocos Sur. Kay
Wow.
Oh, ayan, bagay daw tayo.
Diwata ako. Idol. Pwedeng pakis.
Ay, kiss daw. Pwede ba?
Wow.
Papayag ba kayo?
Ay, wow, wow. Pumayag siya?
Pwede. Wala akong asawa.
Ayaw nila. Charing lang. Sige na, kiss na.
Ay, wow.
Ay, Diyos ko naman.
Salamat po.
Masarap. Charing lang.
Thank you, Diwata. Thank you. Thank you po.
Okay na, tayo na.
Ayan na, silang nag-request ng kiss ha. Galing sila ng Ilocos.
Salamat po. Ang bait-bait niyo po.
Kumakain pa siya oh.
One, two.
Naisturbo.
Buti ang bait-bait niya. Kumain kami. Ang sarap ng food.
Tapos sila rin sila.
Okay, thank you.
Dalawa kayo, tatlo kayo.
Thank you.
Tatlo sila, tatlo sila.
Salamat po.
Ay,
Tatlo na kayo, sabay-sabay. Tatlo na kayo, tatlo.
O, tatlo na kayo. Ay, Andrea, tatlo na kayo.
Tatlo na kayo, Andre.
Si Papo Colores. Ay, si Buko.
Warren, alisin mo nga yung tripod dyan. Baka masira, Warren. Ay, gilid mo muna. Sige.
Nasa gitna si Diwata para magandang tignan.
Sige, go.
Ay, wow!
Nakalive ate ah.
Yeah, I'm live.
Oh, naka-live siya.
Yes!
1,
1,
One,
2, 3.
2, 3.
two.
Meron tayong 1,000 viewers.
Wow!
Naka-live siya. Okay.
Done, done, done.
Okay.
Okay.
Shout
Thank you
Salamat po.
out.
po.
Uwi na kami ng ano, uwi na
Kakabsat, ito yung ano ko, channel ko,
Sige po.
kami ng Ilocos.
Yabagis Vlog.
Ano na?
Paki ano lang.
Ah, Yabagis Vlogs.
Well, Ilocano ako.
Okay.
Ay, Kabagis Vlogs.
Ano ka?
Ah, sige po, sige, sige po,
Well,
Yabagis Vlogs. Okay, sige.
sige po.
Ilocano ako.
Salamat.
Kabagis, kabagis.
Yabagis.
Yabagis.
Kabagis. Actually, kabagis yun. Ginawa ko ng Y kasi maraming kabagis.
Oh, Bagis. Okay, thank you po.
Yay! Thank you, thank you.
Okay ho, tuloy na natin yung pagkain.
Sir.
Okay na?
Thank you.
Sige po. Thank you so much.
Salamat po. God bless.
Ingat, ingat.
Bait-bait niya. Let's go na.
Ayan guys ha, maraming salamat. Actually, nakakatuwa naman yung mga taong galing pa sa Ilocos, pumunta dito.
Ilocos?
Picture-picture kami.
Mga kababayan ni BBM.
Tapos, hinalikan pa ako, ang gwapo-gwapo, di ba? O, ayaw ka pa ba guys? Silang lumapit dito para halikan ako ha. O mga bashers, ano naman sasabihin niyo? Si kuya ang nagsabi, narinig nyo naman kung pwede akong i-kiss. Ayaw ko nga sana, pero parang ang sarap. Parang dito yun siya kinis. Tika nga, ay sarap! Charing. Diba? Actually, kumakain kami. Kanina pa. Masarap yung ulam ko lang kanggata na may halong dilis.
Sarap ng langka.
Ang sarap niya. Kain lang, ubusin natin yan.
Hindi, marami to. Ito ni, ano to, ni Salomo. Marami yan.
Diba?
Hindi na pwedeng mamaya, masisira yan.
Uy, thank you so much sa mga gifters natin yung magbibigay ng mga gift. Thank you.
Sana all.
Basta ang alam ko, hinalikan ako ngayon ng gwapong lalaki na galing pang Ilocos. Wala daw siyang jowa. Halak ka. Baka magka-boyfriend na ako nito pag ganito ang mga ginagawa nila sa akin.
Taga Ilocos naman.
Oy, Joel Cortas, maraming salamat. Joel Cortas bang nagbigay sa akin ng ano? Ay, hindi, yun si parang Chinese. Chinese yung pangalan. Thank you so much sa napakaraming gift.
Daming viewers, 11K, magta 12K na dito.
Laki yan. Laki yan.
Basta yun nga guys, chika-chika ulit tayo. Yun. Wala na tayo sa Batang Quiapo. Pero, di ba, ang ganda ng experience natin. Naka-actingan ko si Coco Martin, idol ko. Si Kim Rodriguez, sila Lito Camo, sila Ate Jean, si Lola, si Madam Erlinda Villalobos, di ba? Si Imong. Oy, thank you so much, Lisel de Guzman. Thank you so much sa pag-gift. Tapos, ang bait-bait nila sa akin. Wala ko tubig, guys. Walang tubig. So, yun. Ganun talaga. Tapos yung mga bashers na naman, sasabihin naman nila, lumaki ang ulo, masamang ugali, eh, buti nga sa inyo. <laughs> Diba? Wala na kayo ibang pangbanat. Ang mga pambanat lagi ng mga basher ganito. Wala nang kumakain, lumaki na kasi ang ulo, wala nang kumakain sa Paris, lumipas na, laos na. Ito lang naman masasabi ko sa inyong lahat. <laughs>
Shout out mo daw si May Heart. Nanonood.
Me Heart, shout out. Magdala ka naman dito ng ulam, Me Heart. Yung masarap. Me Heart. Me Heart. Me Heart, may ulam na masarap.
Bagong kotse yan.
Uy, Me Heart.
Oy, pabinyagan niya yung kotse niya.
Oo.
Me Heart, i-ano natin, iratsada natin yung kotse mo sa ano ah. Saan ba tayo pupunta?
Quezon.
Sa Quezon.
Quezon, Lucena. Lucena.
Quezon, sama no, Sunday.
Malaki yun, you know ba yun? Katulad na kay Papa Bin.
Kaparehas.
Si Jomar mag-drive, oh, no?
Me Heart, peram ng kotse mong bago.
Ilang seater yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 16?
16 yata. 16.
Kasya dun 16? Meron pala, no?
Sa likod.
Ah, seafoods daw mamaya mapadeliver daw sila. Nakakaiyak naman, Mihat. Panyo nga dyan, tis naiyak ako. Mihat, nakakaiyak naman.
Happy one month, sari.
Charing lang.
One month, sari nila ni ano.
Happy Mansari pala
Alex.
sa yung dalawa ni Alex. Alex Grisel is my friend also. Hi, Alex Grisel, if you're watching now in my live, I just want to know you. Ano nga yun? Pass? <laughs> You know what, guys? Alex is the foreigners. He is also my friend.
Canadian.
She's from Canada. He is from Canada. And then, of course, I'm also a foreigner, half-half. I'm from Africa. So, Alex is cannot understand Tagalog. So, that's why I give message for Alex. Alex, you're always kindness people. You're very, very